Hello, good morning mga idol. So siyempre mga idol, ano ay dito tayo ngayon sa Palawan. At kasama ko ang aking mahal ay ando doon naliligo. At saka si Kalia at si Nanay at si Lia. So ayan no. Ay siyempre ay dito tayo ngayon sa Palawan ay siyempre ay namasyal muna tayo. At nagrelax-relax muna tayo dito. So siyempre ay maraming maraming salamat mga idol sa mga patuloy nagsusupport sa mga upload ng inyong kasangkay. At saka sa lahat ng mga upload at sa mga nagko-comment, siyempre lalo na sa mga nagsishare ano. Kasi dito makikilala yung ating channel sa mga nagsishare, madaming nagsishare. Ay maraming maraming salamat sa inyo talaga mga idol. So siyempre ay patuloy lang tayo ngayon sa pag-upload sa video dito sa Facebook, no. Tsaka malapit na ako mamonetize. Dahil sa inyo yun ay maraming maraming salamat dahil ay nakukuha na natin yung sixty thousand uh, minutes, no. Uh, malapit na, malapit na. So sasabihin ko lang yan sa inyo sa sunod nga mga ano, uh, sa sunod nga mga week, no, nga darating, uh, tayo ay monetize na tayo. Maganda kapag na-monetize na tayo kasi makakakuha na tayo diyan ng kaunting mga ano, mga mga sentimo, no? Sentimo pa lang, sentimo lang muna kasi siyempre bago lang tayo eh. Wag muna tayo sa mga malalaking ano, malalaking kantidad. Maliit muna. Siyempre eh, ganun talaga pag nag-uumpisa tayo. So ngayon ito ay napakagandang beach to, no? Pagpatuloy natin yung beach. Kanina ay nag-live tayo dahil hindi tayo nakontento dahil tayo nga ay ano ay mga idol ay na ano na nalubat. So yun ay pinagpatuloy tayo na natin dito sa pag ano na lang sa pag kukuha ng video. So siyempre ay ito maaga pa naligo ang aking mga kagrupo, no. Ayan, ang aking mahal ay nakadapa. <laughs> Nangunguha ng palaka. <laughs>
Sa bahay ni Kaka, <laughs> may taong nakadapa.
Nakadapa. Ayan naman ang atin ano, uh, kasangkay Lia ay busy siya sa ano sa kanyang pag ano pagmi-message siya. Ewan ko kung ano yung message niya. Basahin nga natin. <laughs> Basahin nga natin. So ayan, so siyempre ay kwentuhan muna tayo, ayan. So napakaganda ng ano ngayon ng panahon kasi malinaw. At saka makwento ko lang sa inyo mga idol, kagabi pala ay nasiraan kami ng ano ng guma, naputukan kami ng guma, no. eighty yung takbo ko pero yung guma ko pala ay araw na pala yung nag-ano, yung ano yun, yung araw na yung na, umaapak sa simento, hindi na yung rueda kasi pumutok na pala.
So ayan, so siyempre mga idol ay maraming maraming salamat sa mga nagsusupport, mga nag ano, mga nag-share. Siyempre yung mga maliliit tulad ko nga mga nagba-vlog ay huwag kayo, huwag tayo susuko, tuloy-tuloy lang ito. Huwag tayo maiinip. Kasi darating yung panahon nga magagawa natin tong pangkabuhayan. So ayan, so siyempre ay maraming salamat sa mga maliliit nga vlogger tulad ko. Yon. Kung mayroon man malaking vlogger nga tutulong ay siyempre ay maraming salamat sa inyo at sana ay makilala kita kapag tumulong ka sa akin. Ngayon pa lang ay maraming salamat na sa iyo. Kasi kadamihan talaga sa malalaking vlogger hindi naman talaga, hindi naman talaga yung tumutulong eh. So ayan, so siyempre ay maraming salamat yun. Si nanay ay nilamig na, ay hindi na naligo. Yon, thank you so much sa lahat mga idol.
Uy, di ba lalamig?